Magandang araw mga kanokis. Yan. So late na tayo ng updates kasi ngayon lang napaayos yung phone ko. Yan, nasira kasi yung camera niya. Kaya sobrang malabo. Yan. So updates muna tayo sa meron akong bagong pisa pero ngayon nasa one week old na o ah, siguro nasa nine days na to sila. Magte ten days. Yan. Yan yung bagong pisa natin na Pama I Q. We siguro nasa two, four, six, eight, nine yung anak niya. Yan. Yan yung ganito yung mga kulay ng anak niya. Oh. Yan. Halos ganyan lahat ang kulay. Dalawa lang yung itim. Yan yung updates natin ngayon. Pa, pang paano lang. Uh, unang updates lang muna. Kasi kakabalik lang natin na sa vlog natin. Yan. Ganitong kulay yung gusto ko. Parang caramel. Yan. Yan. Mag-a-adjust pa yung camera natin. Maglalabo siya. So, madami tayong sisyo ngayon dito. Yan yung ibang sisyo natin. Stag lahat. Ito rin yung mga sisyo natin na black bull. Nasa walo yan sila. Tapos, lima yung lalaki. Lima yung lalaki. Yun lang muna updates natin sa yard natin. Mayroon tayong breeding. Madami rin akong breeding ngayon na naglilay na ng egg. Yung sisyo lang muna, muna natin. Update ko muna sa mga sisyo. Yan. Yung iba, binaba ko lang yung iba. Yan.
Yan lang muna ang updates natin, konting updates lang. Yan. Yan, binabalak ko tong i-raffle mga anak niya. Yan, so sa mga subscriber natin dyan, antay-antay lang sa raffle natin. May balak si Bossing na magra-raffle. Yan. Yan lang muna sa ngayon ang update natin kasi kakabalik lang natin sa vlog natin. Yan. Maraming salamat mga kanokis. Yan.